Ngayong Kapaskuhan, hassle para sa ilan ang pagbili ng mga panregalo. Kaya naman ang iba, sa online shopping ang takbuhan. Pero bago magkikiklik ng mga magagandang deals, abay, hinay-hinay lang. Si Arnold kasi madalas makatanggap ng mga link na alok ay discounts pang online shopping.
Nag-iingat po tayo sa mga links kasi dun sa pamangkin ko naman, experience niya yon. Nag-click siya sa link niya. Nung kalaunan, nagbabawas na yung ano niya, yung laman ng GCash niya monthly. Nakapag-subscribe na pala siya sa mga link na yon.
Si Nanay Saturnina naman, iwas-iwas daw muna sa pagkikiklik online para iwas scam. Anya, personal na lamang daw siyang mamimili ng panregalo.
Takot po ako sa mga ganyan. Tsaka isa pa, hindi po ako marunong. May cellphone ako, binigay ng anak ko, pero hindi ako marunong magpipindot. Para basta pag may tumawag, o yun, sasagutin ko. Pero yung nagpipindot ng cellphone, wala na ako dyan.
Sa pag-aaral na isinagawa ng Scam Watch Philippines, isang private sector-led national cybersecurity movement, naglipa na raw ulit ang mga scammers ngayong holiday season. Ayon pa sa grupo, madalas nilang gamitin ang iba't ibang online shopping apps para makapambudol.
Yung online shopping scam, well, this is very popular. DTI is also very active. What we need to distinguish is that online shopping scam has two faces. The first one, yung concern namin ni Usec Aboy is, number one, fake yung Facebook account pretending to be a shopping website. Number two, fake yung shopping website itself. Okay? And then number three, fake yung account at fake yung mga binebenta, usually on the social media account.
Kabilang din sa listahan ang fake delivery scams, call scam, task o job scam, at investment scam. Binabantayan din ang kaso ng travel scam, bagay na tinututukan na ngayon ng Hotel and Restaurant Association of Baguio o HRAB. Inaasahan kasi ang dagsa ng mga mamamasyal ngayong holiday season sa City of Pines.
Ngayon, tandaan din ng ating mga kababayan siguro is that if the offer is too good to be true, then magduda ka na, no? Especially those that will always look forward to you paying first, no? Yung minamadali kang magbayad para sa iyong accommodation, no? So, Make sure that there's a paper trail for all those transactions.
Payo ng Scam Watch Philippines na sa lehitimong website lamang gumawa ng transaksyon. Iwasan daw ang pakikipagpalitan ng mensahe sa mga online merchant, lalo na kung hindi na kapani-paniwala ang discounts.
Maraming maglalabasan yung Black Friday. So maraming maglalabasan. So please just shop using legitimate app. Kapag let's say for instance you want to use other shopping sources, you have to make sure, hindi ba, yung pinaka-safe dyan, ano, COD, cash on delivery.
Ito'y lalo pa 39% ng mga Pinoy ang nawala ng pera dahil sa scam, base sa pag-aaral ng Global Anti-Scam Alliance noong 2023 hanggang 2024. Mas mataas pa ito sa 29% na global rate. Karamihan din sa mga biktima ng scams ay ang mga nasa online dating, social media sites at forums. Maaari din naman daw na sundin ang #kontrascam attitude o magdamot, magduda, mang-isnab at magsumbong sa National Anti-Scam Hotline na 1326. Kaya naman ngayong Pasko, hinay-hinay lang sa mga iba't ibang alok at baka hindi maging merry ang inyong Pasko. Jose Robert Inventor, RNG News.